Init. Mainit. Pero napakaganda ng sikat ng araw. Kita nyo naman. Nangingintab ako sa init, no? <laughs> Mga alagang bibi, oh. Masaya yung mga alagang bibi, oh. <laughs> Ito yung isa. Anong ginagawa mo dyan? Nagda-dust bath siya. Ayan. Kamusta naman ang dust bath mo dyan? Hmm? Ayun, kinalkal na nila yan, oh. Ayan. Ayos, no? Ayos, kung magandang pwesto dyan, oh. Talagang cozy-cozy, ah. Yung dalawa nandito sa loob, pumasok na. Isa naman nandito sa labas, nagkakalkal din. Mahilig silang magkakalkal. Ayan, oh. Gaganda ng katawan, ano? Buong buo. Healthy. Malalaki itong mga alaga namin na to. Ganito naman yung daily routine namin sa pag-aalaga namin ng mga manok. Ayan. Kapag umaga, pagkatapos nilang mag-almusal, yung mga isang batch, usually itong mga brown egg layers namin na babae, pagkatapos mag-almusal niyan at uminom, binubuksan ko na yung kanilang pinakapinto sa bahay nila. Kasi para makalabas sila. Makagala-gala sila dyan. Hanggang doon. Yan. Sa buong yan. Nakakagala sila. Nakakakain sila ng gusto nilang kalkalin, mga dahon-dahon, damo. Yung mga kinakalkal nila, makakapag-dustbath sila, makakatakbo-takbo sila. Minsan pag tumatakbo yan, parang palipad pa yung takbo eh. Tapos, kapag tanghali na, pag twelve or twelve thirty, pinapapasok ko na yan sila. Kasi, eto naman mga Brahma ang papakawalan ko mula tanghali hanggang hapon naman. So, pagdating ng hapon, papapasukin ko na yan sila bago ko sila pakainin. Yun. Gan-, ganun ang nangyayari kapag umaga, meron pang tira ng mga bibi kasi marami akong binibigay sa mga bibi na pagkain. Yan. Yung mga brown eggers, inuunti-unti nila yan. Pero meron pang natitira, hindi nila talaga maubos. Marami yung nahingi kong kanin kaninang umaga eh. Maraming tira-tirang mga kanin at mga kitchen scraps eh. So well, nandun na sa pugad yung isa. Ayan oh. Ayan na yung dalawa. Isa nasa loob, mangingitlog na yan. Isa nasa labas. Mangingitlog na to. Masok sa loob eh. Basta pumasok yan, mangingitlog yan. Tapos yung isang kapatid, nandun sa dulo. <laughs> Ayan. Papapasukin ko ng isa, nagda-dust bath doon para maisarado ko na yung kanilang pinakapinto ng bahay nila. Kasi ito naman mga guys ang lalabas. Everyday yan. Umaga, mga brown eggers. Tanghali, mga Brahmas.
Hindi ko yan sila pwedeng pagsabayin kasi nangahabol tong mga Brahmas eh. Kasi gusto nilang habulin yung mga girls, you know. Oh, your time is up. Ano na, tara na. Oras na. Hello. Hmm, tayo ka na dyan. Oh, tara na. Hmm. Labas na. Balik na rin sa bahay mo. Hmm. Pabebe pa. Nagpakarga pa talaga. Oh. Tapos na yung maliligayang ano. Maliligayang pagdadasbat. Oh. Sige. Diyan ka na. Oh, sasarado na ang kapintuan. No? Ayan. Dahil etong mga boys ang lalabas. Hmm, sige. It's time. Alam na nila eh. Sanay na sila. Kapag binuksan yan, automatic labas yan mga yan. Automatic gala. Sige. Gala na. Maraming makakain doon sa mga kainan ng bibi. Imbestigahan nyo lang na lang doon. Hmm, yan, nakakatakbo silang ganyan. Ahabol. Walang makulit. Hmm. Nambabara ko pa to. Laki to, malaki. Yan. Diyos ko po, napakalaki niyan. Jumbo. Hanggang tuhod ko yan eh. <laughs> Yung laki niya. Ay, itong mga to, mga ibang boys. Guguluhin niyo yung mga bibi niyan. Oh, may tira pang pagkain ng mga bibi. Sige, banat. Yan, babanatan nila yan. May tira pang pagkain ng mga bibi. Banat. Sige, banat. Hmm, sige. Ito medyo dominant kasi ito eh. Tinutukan niya yung mga kasama niya. Pasok na yung mga brown eggers. Nakalabas na yung mga Brahmas. O ganyan ang everyday routine. Basta maganda yung panahon. Kapag umuulan, di pwede. Bawal lumabas. Ah, di ba? Para magulang, no? Bawal lumabas. Ngayon, titignan ko yung mga itlog kung may nadagdag. Let's see. May nadagdag ba? Oh, meron. <laughs> Ito, dami eggs to. Ay, hindi. Ito totoo. Totoo pala to. Dami eggs.
Ah, apat ang dummy eggs, tatlong totoong itlog. Ito, tatlong dummy egg, isang totoong itlog. Doon naman, dalawang itlog, one, two, isang dummy egg. So, may dadagdag na dalawang itlog ngayon. Kanina umaga, isa lang yan eh. Ladies, good job ah. Sino pa yung, sino sa inyong apat ang hindi pa nangingitlog today? Ikaw, magsalita ka. Baka ikaw. Or si Baltek. Baltek! Isa Baltek eh. Brown, brown eggers siya na brown na may Baltek. Halika kayo rito. Isa nasa, nasa sulok. Yun ang Baltek. O, yun ang Baltek oh. Ganda ng kulay niya oh. Dami siyang speckles sa katawan. Ayan oh. Para siyang may mga balat. Para siyang may mga tagpi. O, di ba? Well, babalik tayo mamayang hapon para papasukin yung mga Brahma at saka para makakain sila lahat. Let's wait. Tapos na ang maliligayang araw ninyo. Tara na, hapon na. Tapos na yung araw eh. Let's go. Ang lalaki oh. Hanggang tuhod ko oh. Mm. <laughs> Di ba?
Katawan nila hanggang tuhod mo.
Mm, pero pa yung ulo ah.
Maliban pa sa ulo. Oh.
Mm, pasok. Op. Mga bibe, bawal. Siyempre. Bawal. Ganito. Medyo uh, may ano eh, may, may, may mechanics ang pagsara nito eh. Yawn. Mm. Mm. Kayo mga ining, kayo mga magagaling mangitlog. Op. Op. Wait, wait, wait. Tapos kayo, tapos kayo. Sige. Later kayo, later. Later, later. Tignan mo, naubos nila yung nyog na binigay ko. <laughs> Binigyan ko sila ng nyog. Kalahin mo, na, na, na ano nila, oh. Simot. <laughs> Galing, no? I did not expect that. <laughs> Oh, si ano naman, si Doña Buding. Paano na si Doña Buding ngayon? Malakas na kumain. Hmm. Hey, no fighting.
Pag sinabi kong no fighting, no fighting. O, ganyan ang aming style. Kapag hapon na, o, lahat dapat secured na yung mga brown eggers at Brahma. Yun naman ay magandang benefits kasi hindi, hindi sila hahabulin ng mga Brahma. At the same time, mas malawak ang kanilang pwedeng galawan na walang iistorbo sa kanila. Maliban sa mga bibi. Itong mga bibi, di naman nang iistorbo yan eh. Ano lang yan sila, cool. Cool ducks, no? Itong mga Brahma, medyo salbahe ito. Pag nakakawala to, tinutuka nila yung mga bibi. Kawawa naman. Kasi mga bata pa to, di pa sila lumalaban eh. Di pa nila kayang pagtanggol ang kanilang mga sarili. Kaya, gusto nila mag-hire ng ano eh. Tagapagtanggol nila eh. <laughs> Choy Choy, Tetet! <laughs> Baka sila no. <laughs> Asa na? Pati kayo, bubulihin ko. <laughs> Si Tetet at si Choy Choy. Yon ang aming routine sa pag uh, ma-manage ng aming space. Salitan ng nakakalabas. No, parang ano no, may time slot. Ah, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Ah, mga bibi, let's go kayo naman.